Karaniwang katangian ng mga ahas. Matalino. Ang mga ahas ay matalim mag-isip, may mga plano, at observant. May malalim na pag-unawa sa buhay, kaya sila ay nagbibigay ng mahuhusay na payo. Kaakit-akit. Karaniwan silang may charm at nakakaakit ng iba. Misteryoso. Madalas silang may lihim na personalidad, hindi ipinapakita ang lahat ng iniisip at nararamdaman. Wood Snake, kung saan ang taon ng kapanganakan ay nineteen oh five, nineteen sixty-five, twenty twenty-five. Malikhain at flexible. Ang wood snakes ay may mataas na creativity at madaling makibagay sa mga sitwasyon. Maawain. Mahalaga sa kanila ang kapakanan ng iba at may malasakit sa kapwa. Matatag ang willpower. May determinasyon silang magtagumpay, pero minsan ay naguguluhan sa paggawa ng desisyon. At ang payo para sa year two thousand twenty-five. Huwag matakot mag-eksperimento at mag-isip ng mga bagong ideya. Ang iyong pagiging flexible ay magdadala ng tagumpay sa iba't ibang larangan. Mag-ingat lang sa pagiging indecisive, magtiwala sa iyong kakayahan magdesisyon. Fire Snake, kung saan ang taon ng kapanganakan ay nineteen seventeen, nineteen seventy-seven, twenty thirty-seven. Masigasig at ambisyoso. Ang Fire Snakes ay puno ng passion at laging may drive para magtagumpay. Matapang. Hindi natatakot humarap sa mga hamon at mag-take ng risk. Impulsive. Minsan ang kanilang eagerness ay nagiging sanhi ng pagmamadali at mga desisyon na hindi planado. At ang payo para sa year two thousand twenty-five. Ang iyong passion at ambisyon ay malakas, pero mag-ingat sa pagiging impulsive. Bago magdesisyon, maglaan ng oras upang mag-isip ng mabuti at iwasan ang pagmamadali. Labanan ang takot at magpatuloy sa pag-abot ng iyong mga pangarap. Earth Snake, kung saan ang taon ng kapanganakan ay nineteen twenty-nine, nineteen eighty-nine, twenty forty-nine. Humble at praktikal. Ang Earth Snakes ay maasahan at laging nakatuon sa mga bagay na may kabuluhan. Matatag. Hindi sila madaling matitinag at laging handang magbigay suporta sa iba. Matyaga. May sipag at pasensya sila para magtagumpay sa long-term goals.
At ang payo para sa year two thousand twenty-five, patuloy na maging matatag at magtrabaho ng may sipag para sa iyong mga layunin. Ang iyong kakayahan magbigay suporta at magpatawad ay magdadala ng respeto at tagumpay. Huwag kalimutan na maglaan ng oras para sa iyong sarili at sa mga mahal sa buhay. Gold Snake, kung saan ang taon ng kapanganakan ay nineteen forty-one, two thousand one, twenty sixty-one. Elegant at maalaga. Mahilig sa mga bagay na mag-ara, at may taste sa luxury. Matalino at analytical. Marunong mag-isip at magplano para makamit ang mga layunin. Mahiyaing tao. Nagtatago ng kanilang personal na buhay at hindi mahilig sa atensyon. At ang payo para sa year two thousand twenty-five, pahalagahan ang iyong kakayahan sa pag-iisip at pagpaplano. Maging elegante at mag-ingat sa pagiging sobrang private dahil minsan kailangan mo rin ng tulong o suporta mula sa iba. Buksan ang iyong sarili sa mga bagong karanasan. Water Snake, kung saan ang taon ng kapanganakan ay nineteen fifty-three, twenty thirteen, twenty seventy-three. Intuitive at empathetic. Mahusay silang makiramdam at nauunawaan ang nararamdaman ng iba. Flexible. Madali silang mag-adjust sa mga pagbabago at may kakayahang mag-adapt sa bagong sitwasyon. Diplomatiko. Magaling makipag-ayos at malumanay sa paglutas ng mga hindi pagkakaintindihan. At ang payo para sa year two thousand twenty-five. Ang iyong intuitive at empathetic na kalikasan ay magdadala ng tagumpay sa pakikisalamuha sa iba. Mag-ingat lang sa pagiging sobrang sensitive at matutong itaguyod ang iyong mga hangganan. Magpatuloy sa pagiging flexible, ngunit huwag mawalan ng focus sa iyong mga layunin. Sa twenty twenty-five, Year of the Snake, ang pinakamahalaga ay magtiwala sa sarili at maging bukas sa mga bagong oportunidad. Ipagpatuloy ang pagiging malikhain, matalino, at sensitibo. Ngunit maglaan din ng oras para mag-relax at mag-reflect.